Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Mga kasangkapan at materyales sa pagguhit. Ang pagguhit ay isang magandang paraan para maipahayag ang iyong mga ideya at imahinasyon. Pero bago ka magsimula, mahalagang magkaroon ka ng mga tamang kasangkapan at materyales. Upang maging mahusay sa pagguhit, may mga bagay muna tayong kailangang malaman at matutunan. Kailangan nating makilala ang mga kasangkapan at materyales na ginagamit sa pagguhit. Ito ay upang magkaroon tayo ng sapat na kaalaman kung paano at para saan ito ginagamit. Alam mo ba, na kung ikaw ay may sapat na kaalaman sa mga materyales, kasangkapan, at mga hakbang sa pagguhit, mas magiging madali para sa iyo na gawin ito. Handa na ba kayong matutunan ang mga ito? Halina at alamin natin. Magsimula tayo sa pagtuklas ng mga salitang makakatulong sa iyo upang maunawaan ang ating aralin. Kasangkapan. Ito ay mga kagamitan na nakatutulong upang magawa ng maayos at mabilis ang isang gawain, katulad ng pagguhit. Materyales. Ito naman ay ang mga kinakailangang bagay na nauubos at nakatutulong upang magawa ang isang gawain katulad ng pagguhit. Mga kasangkapan sa pagguhit. Drawing board. Dito inilalapat ang drawing paper. Ito ay yari sa kahoy, na karaniwang may sukat na 16 by 24 pulgada. Ito ay may makinis na ibabaw, at diretso ang apat na gilid nito. Ruler. Ito ay ginagamit na panukat at gabay, upang makagawa ng tuwid na linya. Triangle. Ginagamit ito sa paggawa ng anggulo, patayo, at palihis na linya. May dalawang uri ng triangle. 45 by 45 triangle. Ito ay may isang 90-degree anggulo, at dalawang 45-degree anggulo. 30 by 60 triangle. Ito ay may 30, 60, at 90-degree anggulo. T-square. Ito ay binubuo ng dalawang bahaging magkadugtong. Ito ay ang head at blade, na ginagamit bilang gabay sa pagguhit ng mga linyang pahiga. Ito rin ay maaaring gamitin bilang gabay sa paggamit ng triangle. Protractor. Ito ay ginagamit sa pagkuha ng mga anggulong hindi masusukat ng alinmang triangulo. Ito ay binubuo ng iba't ibang anggulo mula 0 hanggang 180 degree.
Compass. Ito ay ginagamit upang makagawa ng mga hugis bilog at arko. Ito ay binubuo ng lapis at bahaging matulis. Divider. Ito ay ginagamit sa paglilipat ng sukat at paghahati-hati ng linya. Hindi ito katulad ng compass, na lapis ang isang bahagi. Ito ay binubuo ng dalawang matulis na bahagi. French curve. Ito ay ginagamit upang makagawa ng kurbang linya. Ito ay maaaring gawa sa kahoy, plastic, o metal. Mga materyales sa pagguhit. Lapis. Ito ang pangunahing materyales upang makagawa ng drawing o guhit. Ito ay may iba't ibang grado mula 6H, na pinakamapusyaw, hanggang 8B, na pinakamaitim ang sulat. Ang HB ang karaniwang ginagamit sa pagguhit. Papel. Dito ay ginuguhit ang mga nais na larawan. Ito ay inilalapat sa drawing board upang maging maayos ang pagguhit o pagdodrawing. Masking tape. Ito ay pandikit na gawa sa papel. Ginagamit ito upang maidikit ang papel sa drawing board. Pambura. Ito ay ginagamit upang mabura ang mga hindi nais na guhit ng lapis. Sana'y nakatulong ang ating pagtalakay sa mga kasangkapan at materyales sa pagguhit para mapalawak ang inyong kaalaman at kasanayan. Tandaan na ang tamang gamit ay makatutulong, pero ang inyong talento at pagkamalikhain ang tunay na magbibigay buhay sa inyong mga likha. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.